Eto na ang dragon fruits. Ayan, hindi, hindi ako marunong sa ganito pero tinitignan ko na lang. Pero nung grade four, grade five, naku, nakapagtanim nga ako ng pechay, marami. Hina-harvest ko pa. Kaya lang, itong dragon fruits mukhang maganda eh. No? Pagka ito tumubo, kahit ibenta ng fifty pesos, wag na yung one hundred. Kasi walang bibili nun. fifty pesos para nakakaluwag din sa iba. Di ba? Paramihin ng paramihin. Di ba? Yun lang. Nung unang punta ko rito, mga, itong mga halaman na to, hindi pa mayabong. Ngayon, mayabong na sila. Madami ng dahon. Maganda na. Tapos itong tanglad na to, maliit pa ito. Ngayon, sa kakadilig ko, yan. Ay, mukhang uulan ah. Makulimlim eh. Dumadami na yung siling labuyo. Ayos. Ayun na. Mm. So, papupulahin na lang natin yan. At uh, pwede nang kumuha rito. Pigaan ng kalamansi. Kaso yung kalamansi, hindi pa bubo. Eto na ang bell pepper. Okay. Oh. Lumalaki-laki na yung bell pepper. Ito pa, meron pa yan. Ito pa, yung pang isa. So, maliit lang yan. Tapos, ang liit-liit pa ng lalagyanan. Okay.